Hey, hey! What's up, what's up? Mga ka-okay, masaya't masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. And for today's video na gusto kong i-share sa inyo ay uh, maglalabas ako ng sama ng loob. Ha? Saan? Kanino at bakit sumama ang loob ko? Okay, sana po panoorin nyo to hanggang matapos para ma maintindihan nyo naman at masabi nyo kung talagang meron akong uh, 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 meron nga akong dapat nga ba talagang sumama ang aking loob. Ayan. So, eto po, kanino ako may sama ng loob. Uh, kung kanino ako may sama ng loob, eto, sasabihin ko na sa inyo. At dito po ako may sama ng loob. Nakikita nyo yan? Yan. Ah, Lungsod ng Maynila. Ah, pero hindi po yan kay Yorme. Hindi porket siya ang mayor ngayon sa kanya. Talagang may sama ako ng loob sa lungsod ng Maynila. Dito sa school na ito, nung ako'y napa, napa, napunta rito, nag-start po ako ng programa ng sports. Particular yung softball at baseball na talagang ang layunin ko po ay yung mga bata ay uh, magkaroon ng scholarship sa college, makapag-aral ng libre dahil napakalaking tulong po nito sa mga magulang. Dahil ako po, nag-aral ako ng college na libre. Kaya shoutout sa aking coach, maraming maraming salamat doon sa binigay na pagkakataon sa akin na makapag-aral ako ng libre sa F E U. Ako po ay Manileño. Nagsimula ako, uh, dito ako nag-graduate ng elementary, college, high school at dito na rin po ako naglingkod naman medyo ilan na. Uh, magto twenty-six years na po, po akong naglilingkod dito sa ating uh, gobyerno, sa mga kabataan. Kaya ayun po, at uh, yun, nagkaroon nga ako ng uh, baseball and softball program na talagang ang layunin ko ay hindi lamang uh, yung mga bata ay gumaling ng player. Ah, hindi lang makapag-scholar sa college. Gusto ko maging mabuti silang mamamayan, maging mabuting tao, magkaroon ng uh, maayos na pananaw. Uh, maiiwas ko sila dun sa hindi magagandang impluwensya sa lugar na to dahil naku po talaga naman napakarami ng hindi magandang impluwensya na yun ang ginagawa ko kung bakit itong mga kabataan na ito ay ginagather ko para yun ang aking, ayun ang uh, para naman maiiwas ko sila doon dahil talaga naman mar sa naririnig mo, sa nakikita mo ay talagang hindi maganda na yun ay uh, na laging uh, expose sila sa ganun. Kaya eto ang ating ginagawang effort. At ayun nga po, so ngayon, ito na sasabihin ko na, ano, bakit ba, ano yung mga dahilan uh, kung bakit ako'y medyo may konting sama ng loob. Matagal na panahon na. Uh, ito po, unang-una, nilista ko rito eh. Uh, unang-una, ito pong aking programa na to ay hindi naman uh, walang kwentang programa dahil meron ng uh, medyo, medyo successful po itong programa na ito. Dahil marami na ang batang natuto sa sports, naging maayos ang buhay, at uh, Ngayon po, marami na nag-graduate sa mga iba't ibang university, magagandang university. Ha? Meron po tayong graduate ng La Salle, meron po tayong graduate ng University of Santo Tomas, Adamson National University, University of the East, University of the Philippines, Polytechnic University of the Philippines. Ayan. So, yan po yung dyan po nag-graduate yung ating mga bata na talagang medyo marami-rami na yun na talagang dahil po yun sa softball at baseball. At itong darating na pasukan ay meron pong uh, uh, limang bata na papasok sa isang napakagandang university and to be announced. Secret pa po yun. Alam nyo ba na hirap na hirap ako dito sa programang ito? Maraming sakripisyo. Hindi po ako sumisweldo rito. Ang ating pong sweldo ay bilang isang guro. Pero ito po sa pagko-coach, wala po akong uh, kinikita rito. Ito po ay pagmamagandang loob ko, voluntaryo kong ginagawa. Ay, ini-extend ko po yung aking oras uh, beyond my official time para lang maka-attend dito sa mga batang ito, para sila ay uh, matuto ng sports at maturuan ko ng tama ding disiplina at uh, kung paano talagang mangarap at mag-ayos ng sarili. Yun po. Yun ang uh, talagang uh, ginagawa ko. Uh, kung tatanungin nyo at alam at akala ng mga maraming uh, uh, mga local government, mga kaibigan kong coaches sa iba't ibang probinsya, akala nila ay suportadong suportado ako ng Manila. Na lagi nilang sinasabi sa akin, mabuti ka pa, walang problema. Wow! So, hindi po totoo yun dahil alam nyo, eto, isa-isahin ko na. Alam nyo, pag tuwing pupunta ako dyan sa City Hall, ah, nagjo-join kami ng Batang Pinoy. Sumasali kami sa Batang Pinoy, sa Little League Philippines, dito sa National Open, softball competition yon, softball tournament. Ah, marami pang iba. At syempre sa DepEd. Yan. Alam nyo na sa tuwing pupunta ako dun sa Manila Sports Council, ang sasabihin sa akin, ang kaya lang nilang ibigay ay, ay endorsement letter. So ang endorsement letter po ay hindi naman nakakain, hindi nagagastos, hindi naman na hindi naman na ipapagbayad sa sasakyan papunta dun sa venue. Grabe, sobrang nakakasama po ng loob yun dahil ang dami naming karanasan dyan. Talagang uh, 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 medyo may inggit ako, alam nyo ba? Dahil ang ibang local government, grabe, very supportive ang ibang mga local government. Pag pupunta sila sa Batang Pinoy, dinadala sila doon ng magandang van, ah, ng magandang sasakyan, na hindi sila hirap. Hindi sila hirap na hirap. Talagang uh, masasarap yung mga pagkain nila, talagang uh, pati yung mga uniform nila. Naku po kami. Ah, diska, diskarte, sariling diskarte. Ah, ang aming pagkain, pabalik-balik, tuyo, itlog, sardinas, ah, ano pa, kamatis, pabalik-balik yan, ganyan, pabalik-balik. So, mga bihira lang kayo makatikim ng masarap pag kami nagpupunta kasi sarili-sariling diskarte, tipid na tipid. Yung pagpunta namin, talagang hirap na hirap kami sa pag-commute. Baktot namin ng mga sako, nakalagay dyan ang aming mga gamit. At yung mga gamit namin, ako pa, luma na luma. Ni, ang bihira po kami makatikim ng bagong gamit.
Sa matagal na panahon na yon, na talagang puro donations, puro used, puro gamit na. Buti na lang, shout out sa marami na, sa mga kaibigan natin na napakalaking tulong po yung mga tulong nyo sa amin. Dahil talaga nagagamit namin yon. Pero kung, pa, kung ikukumpara nyo kami sa iba mga teams, yung mga ibang team, maraming mga bagong gamit. Kami talagang wala. Puro ano. At uh, talagang ayun, tahi-tahi ng glove, talagang pinag-aari namin hanggat uh, uh, gutay-gutay na talaga yung mga gamit, pinag-aari pa rin namin. So ganun po. Kaya ayun, alam nyo ba sa Vigan, sa Vigan, nag-join kami ng Batang Pinoy, may karanasan kami doon. Nasabihan pa nga yung team ko na, eh kung magpapaawa kayo, eh wag na kayong sumali. Ah, grabe, di ba? Napakasakit. Dahil sa totoo po, sa totoo lang po, nagjo-join kami sa mga tournament, hindi kami kahit kailan nagpaawa. We are trying our best. Uh, ginagawa namin yung best namin para ma-expose namin yung mga bata, para lalo silang mas gumaling sa sports at magkaroon ng pagkakataon na magkaroon po ng scholar sa college. Ito pong ginagawa namin ay honest effort na talagang gustong-gusto namin matulungan yung mga bata. Ah, hindi po kami nak- ah, ang, ang tanging kapakinabangan po lang namin dito ay makita namin sila na nagiging uh, scholar sa college at tuwan-tuwa po yung mga magulang. Ayun, ito pa isang karanasan namin na talagang medyo nakakalungkot. Alam nyo ba ng two thousand fourteen, alam nyo po ang ating programa ay uh, medyo nananalo naman kahit papano. Alam nyo ba nung two thousand fourteen ay nag, kami ay nanalo, kami ay maglalaro sa World Series sa Delaware, U S A. Nanalo po kami sa, sa Philippines, nanalo kami sa Asia Pacific. At uh, yun, magre-represent kami ng, uh, ng Asia Pacific sa world. Alam nyo ba na kahit singko po, wala akong nakuha sa City of Manila na dalawang beses kaming pinag-intay nung aking nung principal namin dito sa school na to. Dalawang beses kami pinag-intay, hindi kami nilabas, hindi kami, negative ang nangyari, wala kaming tulong na nakuha. So nakakalungkot po. Buti na lang may tumulong sa amin. Shout out sa mga tumulong sa amin na hindi po nagpakilala, uh, sinagot po yung aming pamasahe para makarating doon. Talaga pong nakakalungkot yung pangyayari na yun kasi dahil talaga nagpunta kami sa Amerika nang wala kami mga pera. Wala po ako, may pera, meron akong pera sa bulsa, siguro mga uh, fourteen dollars kasi merong mga tumulong-tulong, nagbigay-bigay pa, pa isa-isang dollar para may pocket money money. Pero mga bata po wala. Talagang nakakalungkot yung pangyayari na yon. At ito pa, alam nyo ba na meron po kaming, uh, uh, noong two thousand nine ay meron po kaming uh, isang, uh, meron kaming field na tinatawag naming Field of Dreams. Dahil talagang uh, dito po, talaga wala mapapraktisan. Dati sa Luneta, medyo pinagbawal. Tapos ayun, nakahanap kami ng isang lugar dito sa area ng Smoky Mountain na pwede namin pagpraktisan. Talagang pinagtulong-tulungan po namin yun ng ano, ng katulong po mga bata, mga magulang ng bata.
Mga kagaya niyan, yung J C I, shout out sa J C I, thank you very much. Kay Ambassador Tewas, thank you very much. Ah, sa Gawad Kalinga, nagtulong-tulong po kami para itayo, ayusin yung field na yun para mayroon kaming talagang mapapagpraktisan. Talaga pong yun ay aming field of dreams. Dahil talagang at least kahit papaano ay, ah, hindi na kami nahirapan, malapit po sa lugar na ito. Ah, hindi na po kami nagko-commute at, ah, yun, talagang napakalaking tulong. Pero alam nyo ba, nung, ah, itong nagkaroon, pumasok ang pandemic, ay yan po ay, ah, ginamit ng, ah, public, ah, ginamit po yan at ginawang impounding area. Ah, na sinabi sa amin, ah, for the meantime, for the meantime na pandemic pa, ay gagawin muna nilang impounding area, pero aayusin daw nila at pagagandahin. So yun po ay inaasahan ko at ay iniintay-intay ko lang sila. Sana-sana naman ay tuparin nila na talagang ayusin yung field na yun. Dahil ito pong field na to ay napakalaking tulong sa amin. Ang dami-dami na po mga player na gumaling, naging, naging member ng national team diyan sa, dahil dun sa field na yun, dahil uh, naging maayos po yung aming training dun sa ano. Kaya sana naman ay tunay na talagang ibalik. Ang mga gamit, talagang, uh, behind the behind kami sa mga ibang team. Nakakala ng mga ano. Alam nyo, ako po nakakapunta ako sa iba't ibang lugar. At, uh, shout out sa Little League Philippines, Philippines at saka sa Philippine Sports Commission. Ako po ay minsan ay nagiging resource person nila. Lagi akong kasama ng Little League Philippines. Umiikot po kami kung saan saang lugar. At, uh, marami na rin po ako mga kaibigang coaches sa iba't ibang lokal ng, ng Pilipinas. At alam nyo, suportado sila ng kanilang ano, alaga nga sila eh. Suportado sila ng kanilang uh, mga ng kanilang, uh, mga local government. At, uh, eto, isang napakagandang halimbawa po, yung Pasig City. Napakaganda po ng programa dyan ng softball at baseball. Alam nyo ba, uh, na yung mga coaches dyan, hindi ko lang alam kung lahat, pero maraming coaches dyan sa kanilang sports program, nagpi-payroll po, may sweldo. At ganoon din po yung mga players, meron din po silang mga allowances na regular allowance from the city. So di ba, naka, medyo nakakaingit yung ganun kasi ito namang programang ito na sinimulan ko noon ay ayos naman. Talaga namang marami na rin, may mga napatunayan naman. Marami nang na, na, na-produce na magagaling na player na kapag-aral. So kaya po yun ang, uh, talagang medyo nakakasama ng loob para sa akin. Dahil, uh, sa tagal kong ginagawa ito, ay hindi ko man lang, hindi, ang, ang DepEd po okay ha, shout out sa DepEd, maraming maraming salamat. DepEd po okay. Suportado tayo ng DepEd, ng supervisor ko, ng lahat dito. Kaya lang siyempre, hindi lamang naman po yun ang aming sinasalihan. Nagjo-join po kami sa mga iba't ibang tournament para lalong ma-expose yung bata at para lalo silang, uh, gumaling. Dahil ang mga tournament po, yun ang talagang nakakapagpagaling ng husto sa mga bata.
Para talagang uh, ma-master nila ang paglalaro, uh, ma-develop yung self-confidence at yung pakikipaglaro, ay yung pakikipaglaban. Kaya napaka-importante po ng mga tournament na yon na talagang kahit kailan hindi naman po kami nakakuha ng suporta. Endorsement letter lang ang sinasabi sa amin na kaya nilang ibigay. Samantalang sa ibang may mga may mga ibang event na sinusuportahan naman sila, eh ba't naman itong programa na ito? Kaya ayun, shoutout po sa mga kung sino man, ah, kupkupin nyo na kami dito sa Manila. Si Yorme, dinaan ko na po to sa social media kasi ang hirap-hirap makapasok, ang hirap-hirap makarating sa taas, makahingi ng tulong, ang daming, uh, ang daming alam mo na, harang sa'yo, napakahirap po. Ah, ilang beses na kami nag-try, kagaya ng two thousand fourteen. Ah, ang daming umiepal doon, hindi kami naka, ano, hindi namin nakausap din yung dapat kausapin. At kadalas kadalas negative. Kaya ito po, ginadaan ko sa social media, sana po, Yorme, ah, sana mapanood nyo to, ah, palarin ka, pagpalain ka ng Panginoon, maging presidente ka, na, paano na yan? Paano na kami? Kaya sana kung sino man yung papalit, sino man yung papalit dyan na mga manunungkulan sa City of Manila, pansinin nyo naman kami. Ah, sana naman makita nyo yung programa na to dahil hindi po kayo magsisisi. Hindi kayo magsisisi dito sa programang ito pag tinulungan nyo dahil talaga po ay, ah, talaga pong ah, ah, yung aming interes, yung aming ah, pagmamagandang loob ay totoo. Ah, gusto namin talagang umangat yung mga bata. Kaya yun po yung aming kahilingan na sana ay mapagbigyan nyo kami. At sa mga gusto pong tumulong sa aming programa dito sa Smokey Mountain, ay uh, sana po matulungan nyo kami. Ngayon nga, alam nyo ba, merong ongoing tournament ngayon sa Marikina na ay nakakalungkot dahil itong aking mga players, hindi kami nakasali dahil may entry fee, hindi namin kaya. Alam nyo, ako, marami na akong sacrifices dito. Yung effort, yung time, pati sariling bulsa talagang sinakripisyo na para lang mapaayos tong programang ito. Kaya sana po ay nananawagan ako sa aking mga former players. Alam nyo naman yan, di ba? Nakita nyo naman uh, kung gaano tayo kaseryoso sa ating ginagawa. Na sana po ay matulungan nyo kami. Ayun po, shoutout po sa lahat. Sana po i-share nyo yung ating video kasi talagang uh, kailangan-kailangan po namin ang tulong. Sa, sa April po, meron kami, masasali kami sa tournament sa May. Sana po matulungan nyo kami sa aming programa para sa aming mga gagamitin na expenses. Ayun po, at sana po suportahan nyo ang aking YouTube channel, Coach Manny. Dito po sa aking channel, sinisikap ko po ito na umunlad para magamit ko rin sa pagtulong dito sa aking uh, programa sa sports. Ayun po. So maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!